Handa ka na bang bumoto sa twenty twenty-five national and local elections? Sa May twelve, twenty twenty-five, boboto tayo para sa senador at party list at para sa mga lokal na opisyal. Ang regular na oras ng botohan ay mula alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Para sa mga persons with disability, senior citizens, kasama ang kanilang assisters kung ang mga ito ay rehistradong botante din ng kaparehong polling place at gayon din ng mga buntis, maaari silang bumoto ng mas maaga. Sa pamamagitan ng early voting hours, pwede na silang bumoto simula alas singko ng umaga. Para sa inyong gabay, ito ang walong hakbang sa pagboto. Una, lumapit sa Electoral Board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Ikalawa, titingnan ng Electoral Board kung ang inyong pangalan ay nasa Election Day Computerized Voters List o E D C V L at titingnan din kung may marka ng indelible ink ang inyong kuko. Ikatlo, kung walang marka ng indelible ink, i-verify ng Electoral Board ang inyong pagkakakilanlan at papipirmahin ka sa E D C V L. Ikaapat, ipapakita sa iyo ng E B chairperson na maayos at malinis ang balota. Ilalagay niya ito sa ballot secrecy folder at ibibigay sa iyo kasama ang marking pen. Ikalima, pumunta sa voting area at bumoto sa pamamagitan ng pag-fully shade ng oval bago ang pangalan ng kandidato na nais mong iboto. Tandaan, huwag mag-overvote. Ika-anim, matapos mag-shade ay ipasok ang balota sa Automated Counting Machine o A C M. Hintayin na lumabas ang resibo at tingnan sa screen ang ballot image ng iyong balota. Ikapito, suriin ang inyong resibo at ihulog sa nakatakdang lagayan. Ibalik ang folder at marking pen. At ang huli, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo. Lumabas na ng polling place pagkatapos bumoto. O di ba? Madali lang. Kaya bumoto na sa makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Isang paalala mula sa Commission on Elections. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga official social media accounts ng COMELEC.